Ako yung tumatayong breadwinner ng family namin.
So just keep on dreaming.
Dalawa kong kapatid.
One day
Ginain ko po sa program. Ako kasi yung nagpapaaral sa mga kapatid ko dati. Kaya nalubog sa loan. <laughs> Pero ngayon, dahil sa program, unti-unti nakakaahon. At saka ano po, ah, sarili ko naman ngayon ang iintindihin ko para sa para sa future, para sa magiging anak ko, sa mag, sa asawa ko. Kaya habang dalaga pa, nag-start na talaga ako. Kahit part-time na lang. Ay marami akong, may, ma- may income na ako na huhugutin. <laughs>
Nasa magkano na ba yung total mong kinita, Loreza?
Nasa one hundred eighty-four na po yung accumulated.
one hundred eighty-four thousand ngayong June mo lang tinrabaho to.
Opo.
One day you'll see.